So, ayan po, pakivisit na lang po yung mga grocery na dun po sa video na kasama po yung grocery dun po sa kay V Talagtag. Um, pakivisit na lang po dun.
Go. Hello world!
Hello world!
Mabuhay!
Mabuhay! Welcome back to our YouTube
Welcome back to our YouTube
YouTube
channel!
channel!
channel.
Andito na naman po, Team Lagalag, para maghatid ng sorpresa at galak sa ating madla. Ako si Karylle.
At ako naman si Sander.
At ako naman si James at kami ang mga kabataan na handang tumulong sa nangangailangan.
At ngayong araw po ay pupunta po kami sa Kawakagan, Bato, Camarines Sur para sorpresahin at para bisitahin si Lola Teldy ngayong kaarawan niya.
So tara mga ka-world, samahan nyo kaming bisitahin at sorpresahin si Lola Teldy.
Ay, may nga na. Parang nagmamadali dito.
Dito ako kalakad, kaamay, pangani.
Grabe naman si tito mo. Kaya pala nagmamadali.
Mabilit na daw.
Araw-karaningan, kami ni tricycle sana.
Hello mga ka-world, mabuhay! Welcome back again to our YouTube channel and
And ito na po yung sinasabi namin na part two dun sa latest vlog namin dito sa Kawakagan. Um, dito po, dito po bibisitahin na po natin dito si Lola Teldy na hindi na po siya nakakalakad. Um, tingnan niyo po, samahan niyo po kaming bisitahin siya at kumustahin po yung kalagayan niya. Ma, ma, mabuhay po sa'yo. Kumusta po? Um, magpapakilala muna po kami. Um, andiya po ka, kuha po kay, kay ano, Ana, Ana Nor, Paunil at Alvi Talagtag. Kami po ang Team Lagalag. Um, kami po sa nagiging way para po magtao po sa gatikot na biyaya po para po kaninyo. Ta, um, ano po kayo, nabalitaan po namin na di ka na daw po nakakalakad la.
Diri nga ni hindi ako pagpakabit.
Um, so ilang taon ka na po pala?
Ano?
Ilang taon ka na po?
Nasa eighty-three sa nagkadako, tanamon daw ko nineteen thirty-eight.
Ah, um, sino po kasama mo sa bahay niyo?
At i-start na sana ako, adi igin ko sa adi. Amo yan.
Ah, sa anak niyo po. Um, totoo ba yung bahay niyo, yung nandun po, yung luma po?
Um,
Ah, nakita po kasi namin kanina, yun daw po yung bahay niyo, may nakapagsabi po. Um, kumusta naman po yung pamumuhay niyo, yung pagkain niyo po ngayon na lockdown?
ilo pagtatagapakano na sa naman ako ni kadigin kong kaoriyan.
Ah, buti naman po may anak kayo dito.
Kaya,
Um, ano po yung pinag-ano, ano po yung hanap buhay ng anak niyo?
eh, nagkukuha sa naman kadi uri, nagmamangno.
Ah, sa ano lang po pala, di po pala na ano. So, mahirap po pala talaga yung buhay ngayon, no?
Um,
Um, andito po kami um, para po ibigay sa inyo yung ano po, yung konting tulong po na pinapaabot po ng mga galing po sa O F W.
salamat sa dako.
Opo. Um, Um, sana po sa next na pagkota po, sana makapunta pa po kami dito. Um, kung makakabalik pa po kami dito, ano po yung gusto mong hingiin po sa kanila na nanonood?
Kung ano lang ang itao.
Ah, yun po. Um, meron ka pong ano, nagme-maintenance ka po?
Nagmi-maintenance ako sa kuwa. Eh, Lanox sa kud ano ito na. So, so vitamin baga sa uga.
Ah, so, um, ano po, naka, na, nakakapa-check up man po, nakakapa-check up ka man po.
Lanox. Mo, hindi man ako nakapagsikap ta bawal baga gurang mag Apo, apo man ako nirang palwason.
Ayo po, bawal po talaga na lockdown.
Sabi nga yan, agoy ka kubik.
Opo. Um, sana po makabalik po kami dito um, para po mabigyan po kayo ulit ng kahit konting tulong lang po.
Salamat.
Makahingi po kami sa mga O F W dun sa iba, iba't ibang bansa po dahil um, sila po ay may mabubuting puso. Um, marami po dito tinutulungan nila at isa po kayo dun sa napili nila. At ito lang po yung naibigay muna nila ngayon kasi kukumustahin muna po kayo namin. Um, kami po yung inutusan na pumunta dito. Kasi kanina po, um, magpinuntahan po kami doon. Isa pong special child pinuntahan po namin. Um, doon po, doon po muna inuna namin kasi malayo-layo po kaya dito na po. Doon po sa ano, sent, ano daw yun, crossing ng Kawakagan.
Sar. Ay.
Kaya pagkatapos po namin dito, doon, dito na po namin sinunod para kumustahin na rin po kayo.
Kumusta hindi na kaiwan.
Ano po ba yung dahilan ba't di ka na nakakagalaw?
Ka, kukuha kaya di mga igin ko sana, igin ko sana. Naka, iba ko pag, oh, di ako sa, ako sa di ko yudan na, na kubik, nagraan nga ni. Nya, sa kata, so, so, igi, makaapo ka na ko nangigin saan. Pinagkuha man sira.
Quarantine po.
Quarantine, sa tubanuan. Na para man atong, kasi nakaisip sa na ako, paano narongan ako sa pagbuhay ka, di. Pagkalada ako na malay. Ya, nilinduyan sa entiro kong awa.
Ah.
Tapos naman na ito namatian ko.
So, di, di pa po ang nauuban ah, pagkakuha po ninyo, lumpo?
Kusad pa sa nang bulan na rawad to ta. Nangumun-ngumun na nga ni ako sali. Kanda.
Ah, opo.
At ana, tata, nag-aagi-agi pa man nga nako ako. Sinulod na sa nga niya ako kaning igin kong kauriyan. Di nga kasi itong ta, makukwarantin nga ka.
Ah, um, dati po, doon po kayo nakatira doon sa lumang bahay na yon?
Kadto ko buhay pa sa agong ko.
Ah,
O nagraan na, kinuko na ako kading igin kong kauriyan.
oo. Lumang-luma na po talaga yung bahay niyo doon eh. Sira-sira na po.
Pirang bagyo na kaya nakakuha.
Ah,
Gurang naman kaya, pinagkuha na mo, nineteen seventy-eight.
matanda na po pala talaga.
So, yun lang po. Um, wala po talaga kayong gustong hingiin sa kanila o gusto man lang na pasalubong namin sa pagbabalik namin dito sa inyo.
Gusto ko maguman. Kinago kang magkatao kinuda. Salamat na lang.
Ah, kahit ano lang po.
Oo.
Ah, sana po ano mabigyan po namin kayo ng ganyan pang maintenance nyo po sa gamot. Sana po marami pa pong tumulong, marami pong maantig sa storya nyo at sana mabigyan po namin kayo kung ano yung pangangailangan nyo. Salamat po.
Salamat. Mabuhay lang kamo.
Opo. Sila po, ano pong gusto mo masabi sa ano, mga O F W?
Salamat sa Diyos, magalawig man lugod ang buhay nila sa ibang bansa.
Oh, yun. Oh, salamat po. Um, salamat po.
Salamat po la. Ano po kami.
Oh. Yun lang po, ano, ano na po, ade, ano. Ito na po yung mga, ano, para makabawas na rin po sa gastos.
Salamat.
Ako'y nagugutom. Gusto ko na ng siomai rice.
Lola Teldy na dati niyang bahay. Kung makikita niyo, sira na talaga siya at matanda na talaga to. Um, <laughs> um, papakita ko po dun, dito sa inyo sa loob.
Hoy, trespassing!
Um, yan po talaga, sira-sira na po talaga siya. At
Trespassing kayo. Uy, tara na.
At marami na po palang bagyo dito nagdaan, kaya po pala to nasira na. At saka dun pala sa sakit niya, um, dahil po pala dun sa mga na-traumatize daw po yung, na-traumatize daw po siya nung nagka-COVID yung anak niya. Hindi niya po alam kung ano yung gagawin niya, kaya ganun po, parang di na po siya nakagalaw, na-stress po siya. At sana lang po matulungan natin si Lola Teldy na mapagamot po. At dahil matanda na rin po siya, kailangan na din po di magtrabaho. At yun lamang po.
Ako nang